Sa isang bahay na pinapatayo pa lamang, ang pag-akyat ng isang pusa ay nagiging mas kapansin-pansin at mas makahulugan. May kakaibang himig itong dala, na para bang may hayop na unang sumusubok sa espasyong hindi pa ganap na nagiging tahanan. Maraming tao ang humihinto kapag nakakita ng pusang gumagala sa gitna ng bakal, semento at kahoy at napapaisip tayo, bakit kaya narito ang pusa? Ano kayang sinasabi nito tungkol sa bahay na ito? At dito nagsisimula ang isang mas malalim na pagbasa mula sa praktikal, natural na pag-uugali hanggang sa mga pamahiing kumukurot sa ating imahinasyon. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin po natin ang mga kahulugan tungkol sa isang pusa na umaakyat sa isang pinapatayo o pinapagawang bahay. Kaya alamin natin ngayon din. Sa praktikal na paliwanag, umaakyat ang mga pusa sa bahay na under construction dahil napakabago ng lahat. Maraming amoy, maraming tunog at maraming bagong teritoryo na nakakaakit sa kanilang curiosity. Ang bukas na estruktura, hindi pa nalalagyan ng kisame at dingding, ay nagbibigay sa kanila ng malayang pag-akyat at pagtalon. Isang parang napakalaking playground para sa isang hayop na sanay sa vertical exploration. Ang mataas na scaffolding, bakal at kahoy ay nagsisilbing perfect climbing structures na hinahamon ang kanilang likas na galing sa balanse at paggapang. Hindi rin maikakaila na ang construction site ay madalas na may maliliit na hayop katulad ng daga, ipis o butiking umaaligid sa paligid. Kaya sinusundan ito ng pusa dahil instinct nilang bantayan at hulihin ang anumang gumagalaw. Bukod dito, mas tahimik ang isang under construction site sa gabi at nagiging perpektong lugar para sa pusa na mag-explore ng ligtas at walang istorbo. Sa siyentipikong pananaw, isang senyales ng kumpiyansa ang ganitong pag-akyat. Hindi pupunta ang pusa sa lugar na sa tingin nila ay lubhang mapanganib o may negatibong enerhiya. Kapag pumapasok sila sa isang pinapatayong bahay, ibig sabihin ay nakikita nila itong ligtas, kaaya-ayang teritoryo at may sapat na atraksyong sensory para puntahan ng paulit-ulit.
Ang behavior na ito ay nagpapakita rin ng pagiging territorial ng mga pusa, na para bang tinatandaan nila ang espasyo bilang isa sa mga posibleng lugar na magiging bahagi ng kanilang route o everyday territory. Ngunit sa pamahiin, dito ito nagiging mas buhay, mas mystical at mas simboliko. Sinasabi ng matatanda na napakaswerteng senyales kapag may pusang umaakyat sa bahay na hindi pa tapos. Para daw itong unang biyayang bumabati sa bagong tahanan. Ang pusa na itinuturing sa maraming kultura bilang nilalang na nakakaramdam ng enerhiya, mabuti man o masama, ay hindi basta-basta papasok sa lugar na puno ng malas o masamang espiritu. Kapag pumapasok sila sa isang bahay na itinatayo, sinasabi ng iba na nililinis nila ang espasyo mula sa negatibong puwersa at binubuksan nila ang daloy ng magandang kapalaran bago pa man tirhan ng tao. Ang pag-akyat daw ng pusa sa itaas ng bagong bahay ay parang pagtatanim ng proteksyon, isang basbas bago pa man maisara ang bubong at pinto. May mga paniniwala rin na kapag ang pusa ay pumwesto sa pinakamataas na parte ng bagong bahay, sa bubong, trusses o scaffolding, senyales daw ito na magiging matatag ang tirahang iyon. Parang sila ang nagbabasbas ng panulak lamig, panulak malas, at panulak sakuna. Kaya ang magiging tahanan ay hindi basta-bastang matitinag ng problema, away o pangyayaring hindi inaasahan. Ang iba naman ay naniniwalang ang pusa sa bagong bahay ay nagdadala ng abundance, lalo na kung kalmado itong naglalakad, hindi nagtatago at tila kampante sa lugar. Senyales daw ito na magkakaroon ng masaganang buhay, payapang pamumuhay at magandang takbo ng kabuhayan ang pamilya na titira rito. Kung minsan pa, sinasabi na ang pusa ang unang nakakakita ng liwanag sa isang bahay. Kapag sila ay kusang pumunta sa isang lugar na bago pa lamang binuo, para itong mensahe na tama ang lugar, tama ang daloy ng hangin at tama ang enerhiya ng lupa. May iba ring naniniwala na ang pagbisita ng pusa sa construction site ay parang paalala na ang bagong bahay ay magkakaroon ng buhay, init, saya at tunay na presensya, sapagkat ang pusa ay simbolo ng espiritual na ginhawa at proteksyon.
Sa kabuuan, ang pusa na umaakyat sa bubong o pinakamataas na bahagi ng isang bahay na pinapatayo pa lamang ay hindi lamang simpleng aksyon ng isang curious na hayop. Isa itong pagsasanib ng instinct, katalinuhan at sinaunang pananampalataya. Sa praktikal, nagpapakita ito ng pagiging alerto, maliksi at interesado nila sa kanilang teritoryo. Sa siyensya, patunay itong komportable sila at ligtas ang espasyong iyon. At sa pamahiin, ito ang tanda ng swerte, proteksyon at bago at masaganang pagdaloy ng enerhiya sa tahanang unti-unti pang isinisilang. Sa huli, tuwing makakakita ka ng pusa na umaakyat sa bagong bahay, ay maaari mong ituring na magandang hudyat. Parang may tahimik na bumubulong na magiging maganda ang buhay dito. Sa kanilang paakyat na paggalaw, dala nila ang simbolo ng pag-angat ng kapalaran, pagtaas ng proteksyon, at pagpasok ng swerte sa isang lugar na nagsisimula pa lamang magkaroon ng sariling kwento. Ang kilos nilang ito ay isang paalala na minsan ang mga biyaya ay dumarating sa pinaka-unexpected na anyo. Minsang may balahibo, may maliksi at tahimik na hakbang, at marunong umakyat sa pinakamataas na bahagi ng bagong tahanan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.